Bili naman, binili na nila. One is to do away with competition. Ay, wala nang magandang frequency. Okupado na lahat. So, nag-apply sila and it was given for free. Wala silang binayad ni 5 sentimos. Ngayon gusto ko nang isauli kasi hindi nagamit, kasi they are hanging onto it, itong dalawa, para walang competition makapasok. So, kita mo namang kalukuhan ng... Ngayon, kinukuha ko na, ipabalik ko na. Nag-cabinet meeting nga kami, 20, yung alas 2 na, alas 2. Pagdating doon sa item, kasi kakarami, sabi ni Rio, military po niya, sabi niya, "Mayor, yung pabayarin man tayo ng 3 billion." Nandyan si